Magandang hapon mga bata. Maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon sa inyo mga bata. Kumain na ba kayo ng inyong mga pananghalian? Mabuti naman kung ganun. Bago kayo umupo, pakipulot nga ng inyong mga basura sa ilalim ng inyong upuan at pakiayos na rin ang inyong upuan. Magaling! Ngayon, may lumiban ba sa ating klase? Mahusay kung wala. Ano nga ang ating alituntunin sa paaralan? Una, Christine? Mahusay. Pangalawa, Archie? Magaling. Pangatlo, Darlene? Magaling. Ngayon, naaalala, naaalala niyo pa ba kung ano yung tinalakay natin kahapon, Archie? Mahusay. At ngayon, ay may gagawin tayong aktibidad para sa ating tinalakay kahapon. Kung talagang naiintindihan niyo kung ano yung tinalakay natin kahapon. Binibigyan ang kaklaseng walang baon. Sang-ayon ba o hindi sang-ayon? Sang-ayon? Tingnan niya natin. Tama. Pangalawa naman, nagpupuyat si Lito dahil sa kanunood ng palabas sa telebisyon. Sang-ayon o di sang-ayon? Di sang-ayon? Mahusay mga bata. Sa pangatlo naman, sumasagot sa magulang kapag pinapagalitan. Sang-ayon o di sang-ayon? Di sang-ayon? Mahusay mga bata. Sa pang-apat naman, nag-aaral ng mabuti. Sang-ayon o di sang-ayon? Sang-ayon. Tingnan niya natin. Tama. At ang panghuli naman ay nangungopia sa kaklase. Sang-ayon o di sang-ayon? Di sang-ayon. Tingnan niya natin. Mahusay mga bata. At ngayon ay mayroon ako ritong dalawang sobre at ang uh, nasa loob ng sobre ito ay mga pira-pirasong mga larawan. Gusto kong uh, buuin ninyo kung ano yung uh, mga larawan na nasa loob ng sobre. At mayroon tayong dalawang pangkat. Ito ang unang pangkat at saka pangalawang pangkat. Pagkatapos niyan ay idikit nyo sa pisara ang inyong nabuong larawan. Okay. Ngayon ay para sa unang grupo, At para naman sa pangalawang grupo, ngayon ay may inihanda akong katanungan sa inyo. Ano ang inyong masasabi tungkol sa larawang inyong nabuo? Archie? Mahusay. Alin sa larawang ito ang dapat nating tularan? Ito bang nagpuputol ng kahoy? O itong naglilinis ng paligid? Tama, itong naglilinis ng paligid. Ano ang epekto sa pagpuputol ng puno? Giselle? Mahusay. At mahalaga ba na maging malinis tayo hindi lamang sa ating sarili, pati na rin sa ating paligid, at bakit? Yes, Darlene? Mahusay, sang-ayon ka ba roon, Loridale? Magaling. At ngayon, meron tayong gagawin na aktibidad. Pero bago yan ay tatanggalin ko muna ito. Sandali lamang mga bata. At ngayon ay may inihanda akong issue sa inyo. May babasahin akong uh, issue sa inyo. Makinig na mabuti dahil pagkatapos nito ay may mga katanungan ako. Dahil sa iligal na pagpuputol ng mga puno sa kagubatan, lalo lumala ang pagbaha at pagguho ng lupa. Darlene, maaari mo bang basahin ang pangalawang pangungusap? Magaling! Ngayon ay may mga inihanda akong katanungan tungkol sa isyong ating binasa. Ano ang iyong masasabi tungkol sa isyong napakinggan? Ano ang epekto ng pagputol ng puno sa kagubatan, Archie? Mahusay. Ano ang kahalagahan ng pakikinig ng balita tungkol sa pagpuputol ng puno, Loriday? Sangayon ka ba roon, Archie? Magaling. At ngayon ay, ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa... Sandali lamang mga bata. Sandali lamang. Bakit maingay dyan sa likod? Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa sariling opinyon o reaksyon sa napakinggang kwento. Pero bago yan, ay babasahin muna natin ang ating mga layunin.
Maaari mo bang basahin ang ating unang layunin, Archie? Magaling. Ang pangalawang layunin naman, Loridale? Mahusay. At ang panghuling layunin naman, Giselle? Magaling. Ngayon, una nating tatalakayin ay, alamin muna natin kung ano ang opinyon. Archie, maaari mo bang basahin? Salamat, Archie. Halimbawa nito ay ang isyong maraming estudyante ang napapabayaan ng pag-aaral dahil sa paglalaro ng mobile games. At ang opinyon naman dito ay, naniniwala akong dapat na mas bigyan ng pansin ang pag-aaral dahil ito ang susi sa pagkakaroon ng magandang buhay. Meron pa bang ideya? May opinion pa ba kayo tungkol sa isyong ito? Sino naglalaro ng mobile games? Da- uh, dapat nating uh, tandaan na ang mobile games ay nakakasira sa ating kinabukasan. May opinion pa ba? Loridale? Magaling, Loridale. At pangalawa naman ay, ang ating alamin kung ano naman ang reaksyon. Maaari mo bang basahin, Christine? Mahusay. At halimbawa nito ay ang isyong paghinto sa pag-aaral ng maraming mga bata dahil sa hirap. At ang reaksyon naman dito ay nakalulungkot isipin na maraming mga bata ang huminto sa pag-aaral, pag-aaral dahil sa hirap. May iba pa bang reaksyon maliban dito? Archie? Mahusay. Sangayon ka ba roon, Darlene? Magaling. Makinig ng mabuti. Sa pagsasabi ng sariling opinyon o reaksyon, maaaring gamitin ang mga sumusunod. Sa aking palagay, para sa akin, sa tingin ko, sa aking pananaw, naniniwala akong kung ako ang tatanungin. Lagi nating tatandaan na dapat nating respetuhin kung sino ang uh, magbibigay ng opinyon. Okay? Maliwanag ba? Mahusay mga bata. May mga katanungan pa ba? Magbigay nga ng... Sandali lamang mga bata, tatanggalin ko muna ito. May halimbawa ako itong issue. Halimbawa, ito ay ang isyong maraming basura ang nagkalat sa daan. At ang opinyon naman ay, sa aking pananaw, ito ay nagpapakita ng kakulangan sa disiplina ng mga tao. At ang reaksyon naman ay nakakalungkot isipin na may mga taong walang malasakit sa kapaligiran. May iba pa bang opinyon maliban dito?
Darlene? Mahusay. Sangayon ka ba roon, Archie? Magaling. Sa reaction naman, ano ang inyong magiging reaction tungkol sa isyong ito? Giselle? Sangayon ka ba roon, Loridale? Mahusay. May mga katanungan pa ba tungkol sa ating tinalakay ngayong araw? Okay, kung wala na, ay magkakaroon tayo ng aktibidad. Pero bago yan, ay tatanggalin ko muna ito. Sandali lamang mga bata. At makinig ng mabuti. At ngayon ay papangkatin ko ang klase sa tatlong pangkat. Ito ang unang pangkat, pangalawang pangkat, at sa likod naman ay ang pangatlong pangkat. Para sa unang pangkat, ang gagawin nyo ay ibigay ang sariling opinyon sa mga sumusunod na isyu, pagkatapos ay pumunta sa harap at ibahagi isa-isa ang inyong ginawa. Una ay kahinaan sa pagbabasa ng mga estudyante. Ito yung inyong mga issue. Pagbabawal ng cellphone sa classroom. Impluwensyang hatid ng TikTok sa mga mag-aaral. At bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto upang sagutin, sagutin ito. Narito ang inyong rubrics. Para naman sa pangalawang pangkat, ito ang inyong gagawin. Kayo ay magsusulat ng isang maikling talata batay sa larawang inyong nakita. Sa pagsulat, gumamit ng mga pangungusap na nagpapahayag ng opinyon o reaksyon tulad ng sa aking palagay, sa aking pananaw, sa tingin ko, para sa akin, naniniwala ako na. Okay? Naiintindihan ba ko? Maraming salamat at narito ang inyong rubrics. Para naman sa pangatlong pangkat, ito ang inyong gagawin. Basahin at unawain ang nilalaman ng issue. Pagkatapos ay ibigay ang inyong sariling reaksyon na may lima hanggang sampung pangungusap lamang. Tapos na ba? Okay, pangkat una, maaari ba kayong pumunta dito sa harap at ipresenta ang inyong ginawa? Mahusay, bigyan natin ang pangkat una ng limang bagsak. Para naman sa pang uh, pangalawang pangkat, pumunta kayo dito sa harap at ipresenta ang inyong ginawa. Okay, bigyan natin ang pangalawang pangkat ng tatlong bagsak. At sa panghuling pangkat, okay, bigyan natin ang panghuling pangkat ng tatlong bagsak. At may iba pa akong um, aktibidad na inyong gagawin. Isulat lamang ito sa uh, kalahating papel. Tapos na ba?
Tapos yan ay may mga katanungan ako. Ano ang pagkakaiba ng opinyon sa reaksyon? Archie? Mahusay, Giselle. Sangayon ka ba roon? Magaling. Ano-ano ang mga salitang gagamitin sa pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon, Giselle? Sangayon ka ba roon, Loridale? Mahusay. Para naman sa ating ginawang aktibidad ay may inihanda akong katanungan. Ano nga ulit ang pagkakaiba ng opinyon sa reaksyon? Darlene? Mahusay. Sangayon ka ba roon, Christine? Magaling. Ano-ano ang mga salitang gagamitin sa pagpapahayag ng opinyon o reaksyon tungkol sa napakinggang isyu? Archie? Mahusay. Bakit mahalaga na respetuhin natin kung ano ang magiging opinyon o reaksyon ng ibang tao tungkol sa isang isyu? Giselle? Mahusay. Sangayon ka ba roon, Christine? Magaling. At ngayon, kumuha kayo ng kalahating papel at sagutin ang ating bagong aktibidad. Isulat sa patlang kung ang isyong ipinapahayag ay nagsasaad ng opinyon o reaksyon. Isulat ang sagot sa isang buong papel. Bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto para sa inyong assessment. Tapos na ba? Pakipasa na yung papel sa harap. At para naman sa inyong takdang aralin, makinig at pumili ng isang napapanahong isyu mula sa telebisyon, radyo o social media. Isulat sa inyong kwaderno ang isyong napili at ang inyong opinyon o reaksyon tungkol dito. Maaaring humingi ng tulong sa mga magulang o nakatatandang kapatid. Okay na ba? Naisulat na? At narito ang inyong rubrics. Maaari bang tumayong lahat para sa ating huling panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.